Uy Marvin, sila na ba yan? Jackpot ka ah. Sila nga. <sighs> Ang yayaman tignan no? Sabi sa'yo, di ba? Kaya nga na-appreciate ko na nag-set sila ng ganito eh. Siguro gusto nila ako makilala bilang mapapangasawa ng anak nila. <laughs> Marvin? Ah, hello po. Sino siya? Ah, best friend ko ho. Sumama po siya dito kasi gusto niya po kayong makilala. Hello po. Ah, ah, pasok po tayo. Ah, kami na lang po bahala sa bill. Kasi po kakasahod lang po namin kanina. Ah, hindi na. Hindi rin naman ako magtatagal eh. Umorder na lang kayo ng para sa inyo. Ah, okay ho.
So keep in mind all the sacrifices I'm making to keep you by my side.
Meron lang akong konting sasabihin tungkol kay Angela. Ah, about po kay Angela? Ah, don't worry po tita. Alagang-alaga ko po si Angela sa bahay. Lumaki si Angela sa malaking tahanan. Tatlo ang yaya at nakakakain ng higit pa sa tatlong beses sa isang araw. At nasusunod lahat ng mga luho niya. At ngayon po, independent na siya. Ah, marunong na po siya maghugas ng plato, ah, maglinis ng bahay, at marunong na rin po siya magluto. Which is not good para sa kanya. Po? Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Marvin. Hindi kita gusto para sa anak ko. Pero nung kasama ko po si Angela, sabi niyo po, boto po kayo sa aming dalawa. Siyempre, sasabihin ko yun, mahal ka niya eh. Kaya ako na lang ang nakikiusap sa'yo. Makahanap siya ng lalaking mayaman, tulad namin, tulad niya, at maging masaya. I made a research about you. Nabalitaan ko na nasa ospital yung kapatid mo at kailangan niyo ng pera. Makakatulong yung milyon na yan kapalit sa pag-iwan mo sa anak ko. And please, hindi dapat malaman ni Angela to.
In their shoes, I'd be doing the same thing.
Teka, saan ka pupunta? Ibabalik mo ba yung cheque? O pupunta ka sa kapatid mo para bayaran yung bill niya? So after ng meeting natin sa client two, ay may meeting tayo sa Metro Manila, tama ba? Tama. So anong gagamitin natin? Sasakyan ko ba? Yeah. Adrian. Marvin, si Angela.
Angela, hindi ko alam kung matutuwa ako na nakita kita muli, Marvin. Matapos mo akong ipagpalit sa milyon ni Mami. Mukha kang pera, manggagamit. Wala kang alam sa nangyari, Angela. So stop judging me. Look at you now. Asensadong asensado ah. Monthly ba may income from Mommy? Halika na, Adrian. Mukha kang pera. Pera? Nasa loob niyan ang binigay na tseke ng mama mo. Kasama ang pirma niya. Hindi niya yan ginastos, Angela. Hinayaan niyang mamatay yung kapatid niya. Kaya wala kang karapatang pagsabihan siya ng ganon. Sa totoo lang, hindi yung magulang mo yung naging dahilan kung bakit ka niya iniwan. Dahil yun sa nalaman niya tungkol sa'yo. Tungkol sa mga ginagawa mo. At kung sino ka talaga. Ha? Anong sinasabi niyo?
Don't just say goodbye. Don't just say.